Yan yung sabi ko sa'yo!
Oh.
Magulos dili ka!
Ano magurusili?
Dapat ako magpanalo para...
Eh, bahaw yan eh.
Wala!
Mm? Mm?
Parihas lang tayo dong, ng size dong.
Eh, malaki konti sa akin.
Ah, hindi, parang sa akin yung medyo malaki dong. Hindi.
Mm, dalawa man yan, oh.
Yan, yan, pwede yan. Ba't, ba't, ah, hindi, ba't mo dinalawa?
Dalawa nga.
Hindi.
Mm?
<laughs> Meron man ako. <laughs> Kay oh, ang paggawa ko nito dong, isang libo dong. <laughs> Oh, suman yan dong, suman yan.
Isang libo. Suman.
Hmm. Oh, oh.
Oh, bahaw man yan.
Bahaw! Hindi ba niya ba?
Bahaw yan, pagkain man yan.
Hindi ba nag... Uy, nagbahaw.
Oh, ito ang tunay na suman. Oh, yan, oh. Oh.
Uy, may ano, may gata yan.
May gata.
<laughs> Oh, nay, may kulay-kulay pa dong.
Ah, may, may kulay-kulay.
<laughs> May asukal yan, nilagyan ng aso.
Asukal. Bahaw man yan.
Oh, bay, hampasin kita. Isang libo paggawa kayo, sabihin mong bahaw, hindi yan bahaw.
Bahaw nga eh. Oh, tingnan mo, oh, bahaw. Yan, oh, oh.
Animal.
Iyan ang tunay na suman, oh.
Okay. Naganyan-ganyan ka lang nga. Iyan yung gawin suman, kay talo ka man.
Ay, anong talo?
Ah, <laughs> hindi, hindi ka na magsal.
Meron ako. Oh, ayan, oh. Sabi mo, talo eh. Maliit lang yan sa'yo. Malaki yan sa akin. Limang libong paggawa ko niyan.
Mapatay talaga kita niyang ginagawa mo. Hindi man yan magsilbi yung... Ay!
Hindi ba hindi magsilbi? Mahal ang paggawa ko niyan.
Wala, mayroon ka talagang nagtingin-tingin sa akin yung anong yung mga handa ko dong. Hindi ba na...
Anong nagtingin-tingin? Wala akong nagtingin-tingin.
Ang sarap mo na talagang i... Nay, nako dong. Hmm? Animalas. Kita ko asyawa.
Kaya nga eh, limang libo.
Hindi na magsaril yan dong.
Ano hindi magsaril?
Dapat mag... Yan yung sabi ko sa'yo!
Mahal yan. Oh.
Magulos dili ka!
Ano magurusili?
Dapat ako magpanalo para...
Eh, bahaw yan eh.
Wala! Hmm, masarap mo talaga.
Bahaw yan sa'yo.
Nagigil ako sa'yo eh. Ganyan ko na.
Yan ang to yan ang tunay na suman, malaki.
Magganyan ang mukha mo.
Oh, yan sa'yo, bahaw man yan.
Sige, sige dong.
Oh.
Mm?
<laughs> Ano man yan? So, ano, ano, suman man yan?
Oh, so, suman.
<laughs> Hindi ka magsaril kay mali.
Ano hindi magsaril?
Mali.
Ito sa akin malaki.
Wala na.
Oh, ayan. Oh. Ha? Yan ang tunay na suman.
Patay talaga kita dong. Hindi.
Yung malaki.
Wala na yan sa'yo eh.